Yan yung bagong paliguan nila, oh. Maganda na yung pwesto nila dahil ano eh, malawak na, hindi na sila halo-halo ng manok. Pato-pato na lang. Ito meron dito sila paliguan din. Dito yung malalim. Pero parang ano na, oh, bumabaw na pala. Pero malalim pa rin pala, oh. Ito yung paliguan nila. Ayan. Malawak. Tapos istambayan nila, ayan, malinis talaga. Malawak na itong ano nila. Bakod, sarili nila to. Ayan, yung mga dahon ng African. Sinunog na natin para iwas predator. Mahirap na, baka dyan magtago yung ahas. Ito, na-sprayan ito ng clear out, kaya ganyan. At hindi na yan tataas kasi andyan na yung pato. Sila na nag-ano ng damo. Tumutuka. At dito, nalagyan na natin ng ano, fishnet para hindi makapasok yung predator, pero hindi pa tapos. Yan, wala pa. Ito dito, mayroon na to. Yan. Yan, mayroon na yan.
Nakapagkuha tayo ng fishnet sa Lazada kay Ma'am Ramos. Free ano, shipping. 2.5 ang 100 meters. Ayan. Shout out natin dyan si Ma'am Ramos ng San Jose del Monte, Bulacan. Baka maka-order ako uli kasi kulang pa, mga dalawang 100 meters pa. Kasi kailangan natin paikot na mayroon tayong fishnet. Gilid ng cyclone, didikitan natin ng cyclone para hindi makapasok yung mga predator. Yan, ganda ng paliguan nila. Sana, nilagyan na natin ng maraming bato dyan kasi may nakakalabas. Ngayon, inikot natin saan kaya sila posible na makalabas. Ayan, nakita natin. Kaya dinagana natin ng maraming bato. Ayan, dyan, yan, yan. Ayan, maraming bato na yan. Kaya goodbye, ano na sila. Talagang kung saan ang teritoryo nila, dyan na lang sila. Hindi na pwede sa labas. Ito, laki ng Africa na to. Ito yung istambayan din nila sa baba. Tapos doon, ayan, sa may Balibago. Ayan. Kaya nasa labas ang ating mga manok ngayon dahil ayan ang panahon dito. Laging magandang panahon sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Okay, mga livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating FB page, BNA Livestock Farm, at ang ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po, Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.